Ang nagsoli po ay si Mister Roberto Torres. Ayan po. Nagsoli po siya kahapon, mga kapatid, ng uh, wallet uh, na meron pong lamang na cash. Ayan po, mga I D at uh, A T M. At um, naipanawagan po natin na ang may-ari po nito ay si Mister Hiroyuki Miura, isang Japanese national. At uh, ngayon po mga kapatid, nandito na po yung representative po ni uh, Mister Hiroyuki Miura na si Patricio Galisanaw, attorney. Uh, siya po yung brother-in-law. Makakausap din po natin sa kabilang linya si uh, Mister Hiroyuki Miura, kasama po ang kanyang may bahay na si Ma'am Virna Miura. Magandang hapon po, uh, Sir Roberto and Sir Patricio.
Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon din po.
Ayan.
Mm.
Ayan po, Sir Roberto, no? So, lumapit siya, ibinigay po sa atin, nanawagan.
Yes po.
At dito na nga nahanap natin yung sino may-ari, pinadala na po yung representative. Pero curious lang po ulit ako, no? Uh, alalanin natin, Shari, paano po ba or saan nahanap ni Sir Roberto itong wallet?
Ah, ganito yon sir, yung ah, naghatid ako ng ah, Makati galing ng ah, Quezon City. So nadampot ko yung pasahero diyan sa S A Makati at nagpahatid sila sa Alabang, Muntinlupa. So nung pagbaba nila doon sa Camella Homes, Muntinlupa, so nilingon ko pa yung likod sa upuan. Wala namang uh, ako nakita, so dire-diretso ako. So pabalik ako ng Maynila, nakapick up po, nakapick up ako ng pasahero diyan sa Makati Avenue. So nagpahatid doon sa Ayala uh, J P Rizal. So nung pababa, may sumakay na dalawang babae. So nagulat, sumigaw yung dalawang babae na nakita nila yung wallet. So nung nakita nila yung wallet, agad nilang binulaklat. So ang ginawa ko naman, uh, tinitingnan ko sila, baka may kukunin sila. Uh, kasi hindi lang naman to yung pagkakataon na mayroon maraming naiwan, hindi nga lang nakarating dito. So may nangyari na gano'n. So nang, uh, binulaklat nila, nakita nila yung may cash na tag one thousand at saka yung sinasabi nila na ten thousand yen.
Mm, okay.
So patuloy silang uh, parang kinakalikot nila yung loob. Talagang hindi ako mapalagay. Sabi ko baka may, kunin nila yung ibang pera, ganon. So sabi ko, ma'am, akin na yan kasi mayroong nagmamay-ari yan. Dapat uh, may sauli yan. Parang nagdududa pa nga sila sa akin.
<laughs> Ayan nga po, at pagkakuha po ninyo ng wallet, dumiretso na po kayo dito.
Oo, pero so hinatid ko sila doon sa dito sa Buting. Ah, hinatid ko sila. So parang nagdududa sila sa akin. Diniretso ko sila. Sabi ko, ma'am, ako po hindi ako ganon. Sabi ko kasi may nakaiwan nga sa akin ng cellphone halagang sixty-five thousand. Sabi ko hindi po kasi Maganda nga ang cellphone ko, pero hindi naman pina- pinaghirapan ko. Sabi ko kailangan maisauli ito sa may-ari. Sabi ko doon sa... So madalit sabi yon. Talagang uh, naisauli ko mas may-ari yung uh, cellphone na yun, halagang sixty-five thousand. At saka salamat ngayon na, na, na masasauli na rin yung pera na nakita doon sa taxi.
Ayan. So Shari, hindi pala ito yung first time, no, na nagsauli itong si Sir Roberto.
Oo. Oo.
Ayan. Magandang hapon po, Ma'am Virna Miura.
Ah, magandang hapon ho naman.
Ayan po, Ma'am. Maaari niyo po bang ikwento sa amin paano po nakaabot sa inyo na nandito na sa studio natin yung wallet po na naiwan sa isang sa taxi ni Sir Roberto?
Ganito po yon. Galing kami ng Shoemart Makati Station, Center Station.
Oh, Center Station.
Doon namin pinapick up yung taxi po. And then, nagpatid kami dito sa Poblacion, Muntinlupa, Alabang. And then po, medyo nagkatalunan po kami kasi kami bagong, ano, hindi namin sa Ulado yung lugar ng Alabang. Alabang, basta sinabi lang namin Poblacion. Eh, medyo, ano siya, hindi rin niya yata gamay yung driver, hindi rin niya po yata gamay yung bandang Alabang. Sabi ko, eh, kasi, sabi nga niya, lugar niyo ito, hindi niyo alam. <laughs> Sabi gano'n.
Mm. <laughs>
Parang nagsalita siya gano'n. Eh, kasi, hindi, ayoko naman magsalita ng, ano eh, kasi nagbabakasyon lang naman kami. Siyempre, hindi namin masyadong sa ulado. Then, usually Grab nga kami nag-ano. De, alam na na. Eh, wala po kayong Waze? Sinabi ko lang gano'n sa kanya. Hindi naman. Medyo nag-init yata ulo niya kasi parehong hindi nagkaintindihan. Medyo ano, di po ba?
Mm-hmm.
Nagka, ano dahil hindi nga lugar yung, buti na lang, natandaan na ng konti, dito na lang po, tuturo na lang po. Ganun. And then, sa ganung, ano, binaba naman kami sa harap ng bahay, mga three to four ng Aida. Eh, kasi mahina po yung katawan nitong kasama ko. Inano ko na nga lang, inaalalayan ko. Eh, maglalabas daw siya para magbayad ng, ano, hindi ko naman namalayan. Sabi ko, binayaran ko na. Eh, minamadali ko na lang ibaba. And then, pagdating sa loob ng bahay, sabi niya yung wallet niya nawawala. <laughs> Eh, takbo ko sa labas, siyempre wala na yung taxi no, naka-ano na. Hindi na ako, naka, hindi naman namin nakuha yung plate number. Basta, buti na lang yung kapitbahay namin may C C T V. Pina, ano, pina-search na lang po yung number. Kaya nag-get namin po yung number nila. Tinawag po doon sa, sa brother kong yan, si Junjun.
Agad kay sa kapatid.
Kaya nakuha po namin yung ano, number.
Lumapit po si Sir Roberto dito sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo. Alam niyo naman, ang daming mga nangyayaring sulian po dito. Madalas, Shari, yung mga uh, sinasauli po dito, yung mga naiwan po sa mga uh, ride-sharing applications, yan yung mga taxi.
Mm-hmm.
So si Sir Roberto po, no, nagmagandang loob.
Sabagay, ano po kami, bahala na si Lord. Si Lord na ang bahala mag-touch His heart kung ano man ang ano. Kung talaga mababalik sa amin, sa amin. Kung hindi, okay lang. Ganun lang.
Oo. Kasi nawala na siya.
Basta naniwala kami kay Lord. Si Lord ang bahala sa lahat.
Ayun. Ah,
Yes, pero ang good news, madam, nandito na po. Hawak na natin.
Yun nga po. Ah, praise the Lord.
<laughs>
oh, ang, ang hirap
Thank you.
Opo.
kaya magkumuha ng bagong A T M at mga
Maraming maraming salamat.
Yes.
I D, Shari, di ba?
Opo.
Yun nga po, eh, yung importante yung sa hospital card saka yung license.
Ah, nandito po, ma'am. Kumpleto pa po, ma'am. Pero ma'am, ah, para lang po ma-check din po natin, nandito po yung representative niyo, yung inyong brother.
Okay.
So, siguro po, i- sir, pakicheck na lang po, sir, para po ah, malaman natin na kumpleto po, pa- pera po, ah, A T M, yung mga mahalagang I Ds po ni Mister Hiruyuki, ma-check po.
Sige po.
Sige, sir.
Sige po, open ko po.
Ayan. Ma'am, ah, nagbabakasyon lang po kayo dito, ma'am. Sa Japan po talaga kayo nagsistay.
Opo.
Ah, okay. Gaano katagal lang po ang bakasyon niyo po dito, ma'am, sa Pinas?
Two weeks. Two weeks lang po kasi gustong-gusto niya talaga ang Pilipinas.
Ay, syempre, ma'am. Opo.
Mas, ah, mas mahilig siyang umuwi yearly. Mas gusto niya umuwi yearly kaysa sa akin eh. Kasi siyempre, gastos po, di ba?
Opo, opo.
Siya ang laging nag-aaya. Gustong-gusto niya rito. Yun nga lang, napakainit naman pala. <laughs> Sobra.
Opo, lalo po ngayong panahon po.
Mister Robert, salamat po sa kabutihang loob niyo. Salamat po. Maraming maraming salamat. Sana po marami kayong parehong ganyan ang ugali. Nakakatuwa po bilang Pilipino kasi foreigner tong asawa ko. Siyempre, image natin ang masisira. Ano, tutuwa po ako. Sana marami tayong ganitong kasama natin, Pilipino, bilang Pilipino, na sana may kabutihang loob. Maraming maraming salamat po.
Ah, ganito na lang ma'am, ah, ako'y humihingi rin ng sorry sa inyo kasi nung time na yon eh, nasabi ko rin na ah, lugar nyo hindi nyo alam, sabi ko. <laughs> Pero sorry na rin doon po sa ganung pagkasabi oh. Kasi parang may parang kabastusan yung ah, ano ko.
Mm.
So salamat din ma'am. Ah, ah, talaga namang ah, gusto ko ring maisuli sa inyo yung pera na yun dahil ah, pinaghirapan nyo rin yun. Gusto ko rin ah, gumamit ng pera na yung pinaghirapan ko rin.
Oh.
Oo.
Salamat po. God bless you po more and more.
Oo. Ah, God bless you din ma'am. Salamat po sa sa inyo.
Salamat po. Pasensya na rin po sa pagiging ano namin. Halos hindi lang tayo nagkaintindihan nung time na yon.
Ayun.
Eh, ganun talaga.
Pasensya na lang po.
<laughs>
Yes. So, ma'am, okay na po yan.
Oo.
At least ah, nakapag-usap na po at
Okay.
Ah.
naisaoli na din po. Sir, kumpleto po, Sir Patricio?
Ah.
Kompleto, ma'am.
Ayun, kompleto. Okay, Sir Roberto, ito po one thousand pesos cash po from the Raffy Tulfo in Action.
Mm.
Sir, and babalik po kayo for Gawad Awards po natin.
Batch eighty-seven, sir. Opo, para mabigyan po kayo ng parangal ni Idol Raffy, plaque, medalya, at kung ano mga
Na. Ah.
Mga regalo, oo.
gadgets, regalo, di ba? Opo.
Praise God. Oh. Na.
Oo, may cash. Opo. Sige.
Salamat po.
Ayan. Ma'am Virna and uh, Mister Hiroyuki, maraming salamat po. Uh, again, uh, ingat po kayo sa biyahe po ninyo. Pabalik po ng Japan.
Yes po, salamat po.
Mm.
Maraming maraming salamat.
Salamat. Okay.
God bless you. God bless
Mm.
Magandang hapon po at ingat po.
you more. Thank you po. Hi.
Okay. And uh, Mister Patricio Galisana, maraming salamat po, sir. Salamat po at uh, magandang hapon po.
Maraming salamat din po.
And uh, Mister Roberto, maraming salamat po, sir.
Opo.
Ha?
Mm. At salamat din kay Sir Raffy Tulfo nito na malaking bagay ito para sa akin at sa programa ni Sir Raffy Tulfo.
Ayun. Salamat po.
Ah, Pastor Jerel, ah, nandito po ako sa T V five at saka kay Ma'am Banban, yung church po namin, Talanay Church. Ah, sa misis ko nga pala, si Elena, nanonood din siya ngayon. Sa mga kaibigan ko doon sa Bisaya, si Brother Jimmy Jimena, Pastor Vic Avila, at sa lahat ng mga nakalimutan ko, <laughs> binabati ko
Ay.
<laughs>
kayo.
<laughs> Kayo.
Ayan. Siguro tuwang-tuwa si Ari, yung pastor
Yes po.
Oo.
ni Sir Roberto. At syempre, si Senator Raffy at si Congresswoman Jocelyn po ay natutuwa dito sa ipinakita niyong katapatan.
Oo. Oo. Oo.
Kasi at least na-prove natin, Shari, na mga foreign uh, citizens natin, kay dito Japanese national, na tayo mga Pilipino ay tapat, no?
Oo. Mm.
At hindi tayo nagpapakita ng kahit anong masamang balak dyan sa mga
Mm.
Yes.
naiiwan. Okay? Sinasaole, Shari.
Mm-hmm.
Sir, maraming maraming salamat po sa kabutihang palad niyo po. Sana po magtuloy-tuloy po ang inyong magandang blessings at tapat po. Sana magkaroon po kayo ng magandang blessings sa araw-araw. At ingatan po kayo ni Lord sa inyo pong pagtataksi.
Amen. Ah.
Salamat po. Magandang hapon po.
Salamat po ng marami po, Sir Robert.
So, nung, ano, ihabol ko lang yung mga kapatiran ko, baka magtampo eh.
<laughs>
Si Sister Mel at saka Sister Josie, Sister Mary.
Sige po, sir.
Ayun. Nakalimutan ko yung iba. So, yun na lang. Uh, sa lahat, salamat po sa muli kay Senador Raffy Tulfo, sa kanyang pamilya, kaya sa kanyang anak na congressman sa lugar namin.
Salamat po. District two po kayo.
Oh,
Ay.
Ah, saan po kayo, sir?
uh, sa Batasan.
Ah, Batasan.
Mm.
Okay.
Uh, pwede po,
Kapit-bahay lang namin.
Uh,
<laughs>
Okay po.
pabati lang po sila.
at saka sa inyo, sir. Salamat po, ma'am.
Okay po.
Ah, thank you rin po, sir.
Uh, mm.
Pabati lang po.
Yes, sir.
Ah, shoutout nga po pala sa mga R B A Trading na mga technician po.
Mm.
Ah, naway po, sana po maging maganda po maging opportunity natin sa kanya.
Ayun.
Maraming po salamat.
Magandang hapon po. At salamat po.
Salamat.
Thank you very much po.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan, mga pulis at